grabe trabaho niyo. Isa pa. Inhale. Exhale. Isa pa. Inhale. Exhale. Dito yung pilay mo, diba? Oo. Oh. Relax na. Relax na. Mm. Oh. Yun yun. Dami na natin position na ano eh. Narinig <laughs> mo, ma'am? Sa to. Hmm. Sa pool. Alas na. Check natin. Wala eh. Ito wala. Ito lang. Oo. Oh. Oo. Ito lang talaga yung inihinda ko kasi bumalik pa ah, Inhale. Exhale. Inhale. Exhale. Ang lakas na ako. Sabi pa. Inhale. Exhale. Ah, lakas. Inhale. Exhale.